Mga kababayan ko sa lahat ng dako ng mundo, mula sa maulan ng Maynila hanggang sa malamig na winter ng Toronto, o kaya ay sa sikat ng sikat na Sydney hanggang sa fog ng London, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po sa Lan ng inyong walk worker sa hashtag Wok with Lan. At ngayong gabi tayo magdadive sa isang dagat ng katiwalian na mas malalim pa sa baha ng Bicol. Napakababaw ng depensa ni B B M laban kay Zaldy Co. Ah, mga kawok, kung shallow pool yan, pwede na yatang magpansit kanton doon. Walang lalim, puro ulam. Pero seryoso tayo ha. Ito'y hindi basta chismis sa kanto. Ito'y isang iskandalo na nagpapakita ng tunay na mukha ng kapangyarihan sa Pilipinas. Si Zaldy Co, dating kongresista ng Ako Bicol, ay naglabas ng video na parang atomic bomb sa Malacañang. Siya ay nag-akusa na si Pangulong Bongbong Marcos mismo kasama si Speaker Martin Romualdez ang nag-utos sa kanya na mag-insert ng isang daang bilyong piso sa budget para sa mga proyektong flood control. Na well ha, hindi naman nag-control ng flood, kundi nagdagdag lang ng tubig sa bulsa nila. Ngayong gabi, sa loob ng isang oras, ay isang oras, sa ilang mga minuto na ito. Oo ha, ilang mga minuto ng puro katotohanan, satire at konting tawa para hindi tayo mabaliw. Tatalakayin natin ano ba talagang nangyari? Bakit napakababaw ng sagot ni Bongbong Marcos? At bakit dapat nating suportahan si Zaldy Co bilang tunay na whistleblower para sa inyong mga O F W na nagpapakahirap sa abroad para sa pamilya at sa kabataan na naghihintay ng pag-asa? Ito'y para sa inyo. Subscribe na mga kawok at i-hit ang bell para hindi kayo mag-miss ng susunod na laban. Mga kawok, alalahanin ninyo ha, noong twenty twenty-two nang manalo si B B M sa eleksyon, ipinangako niyang bagong Pilipinas, walang korupsyon, puro serbisyo. Pero anong nangyari? Sa gitna ng El Nino at baha, lumabas ang isang proyekto ng flood control sa Bicol na nagkakahalaga ng isang daang bilyong piso. Isang daang bilyong piso? Ha? Mas malaki pa yan sa budget ng buong barangay o kaya sa buhay ng isang O F W na nag-o-overtime sa Canada para makapagpadala ng dalawang daang dolyar buwan-buwan.
Si Zaldy Co, mga kaibigan, na dating alay ng administrasyon, ay inakusahan ng House Ethics Committee ah, ng pagsingit ng budget na yan ah, ng walang basihan. Pero wait ha, hindi ba't siya hindi nag-iisa? Ayon sa mga dokumento na inilabas niya mismo, ito'y bahagi ng malaking plano. Imagine niyo, sa gitna ng pandemya, habang tayo'y naghihirap sa lockdown, sila ay nag-i-insert ng pera para sa mga proyektong hindi man lang natapos. At ngayon ha, si Zaldy na nasa abroad dahil sa medical reasons na sinasabing outdated na raw ha, ni Senator Win Gatchalian, ay naglabas ng video noong November fourteen, twenty twenty-five. Sabi niya, ginawa nila akong poster boy ng kanilang kasinungalingan. Poster boy? Parang siya ay si Vice Ganda sa isang pelikulang horror. Ginagamit para takpan ang totoong multo sa likod. Factual tayo mga kaibigan dito ha. Ayon sa Philstar at A B S C B N reports, inamin ni Zaldy na nag-insert siya ng budget pero idinagdag niya na nautos ito ni B B M at Romualdez. Proofs ha, mga dokumento, emails at testigo. Hindi basta kwento sa Facebook, ito'y hindi personal attack, ito'y public service. Para sa inyong mga kabataan sa Pilipinas na nag-aaral ng political science sa U P o Ateneo, ito'y lesson. Ang kapangyarihan ay hindi regalo, ito'y responsibilidad. At sa mga O F W sa U S na nagbabayad ng buwis sa gobyerno na ito, deserve nyo ang katotohanan. Okay ha, bakit kaya si Zaldy nasa abroad? Bakit nagpapahinga sa beach ng Hawaii habang iniisip ni B B M kung paano mag-oath under palm tree? Ha ha, satire lang pero seryoso. Bakit hindi siya inuuwi ng gobyerno para mag-testify? Okay, tuloy tayo sa meat ng usapan mga kawok. Sa video ni Zaldy na pwede ninyong isearch sa YouTube. Link sa description. Ah, sinabi niyang personal na nag-utos si B B M sa kanya noong twenty twenty-three meeting sa Malacañang. Insert niyo yan ha, para sa flood control sa Bicol. Daw. At si Romualdez ha, siya raw ang nag-handle ng logistics, parang siya'y Uber driver ng budget. Nagdadala ng isang daang bilyong piso sa bulsa ng mga kontraktor na kaalyado. Wow, wow, wow. <coughs> Ang proyektong ito ay hindi nag-extend sa ilog ng ilog o nag-build ng dike. Sa halip, nagbayad ito ah, sa mga firm na walang track record. Ayon sa Gulf News, ito ay one point six nine dollars ha, um, billion dollars na, na budget insertions. Nasa Tagalog, ibig sabihin, pinasok ng palihim tulad ng magnanakaw sa gabi. At anong ebidensya ha? Si Zaldy na naglabas ng signed memos at recordings, hindi ba't ito'y mas solido kaysa sa Build Back Better na pangako ni B B M?
Para sa inyong mga kababayan sa Australia na nakikita ang ganitong korupsyon ah, sa news habang nag-work sa mines, ito'y reminder, ang perang ipinapadala ninyo ay hindi para sa ganitong kalokohan. At sa mga kabataan sa U K na nagmamarch para sa climate justice, ito'y connected. Flood control dapat ay solusyon sa climate change. <coughs> Pero ginawa nilang cash cow. Imagine niyo ha, si B B M sa cabinet meeting. Zaldy, insert mo yan. Huwag kang mag-alala, ako magdidepensa, shallow lang para hindi malalim ang problema. At si Zaldy ha, opo boss, pero pag nag-expose, ikaw ang mag-swim sa baha ng public opinion. Witty, di ba? Pero totoo, ito'y hindi comedy, ito'y traged-, tragedy ng bayan. Okay ha, mga kaibigan, ha, ito na ang star ng show ha. Ang depensa ni B B M ayon sa Malacañang presser noong November fourteen, sinabi nilang baseless accusations ito at hinamon si Zaldy na bumalik at mag-oath. Expose ko na ang flood control mess ha, daw pa ni B B M. Expose ha, parang nagko-confess siya sa sariling kasalanan at ang medical excuse outdated. <coughs> Senator Gatchalian, ikaw ba'y doktor na rin o baka outdated ang common sense ng Senado? Okay ha, sa teorya ng accountability, ang tunay na leader ay hindi nagdudulot ng tanong, nagbibigay ng sagot. Pero rito ha, puro deflection. Ah, siya ang may sala, hindi kami. Ito'y classic gaslighting mga kawok. Para sa inyong mga O F W sa Italy at Germany na nakakaranas ng bureaucracy sa trabaho, kilala nyo ito, yung boss na nagpapasa ng blame sa empleyado. Kung shallow ang depensa ni B B M, baka, baka kaya niya hindi siya lumalangoy sa dagat, baka malunod sa kanyang sariling tubig. At si Romualdez ha, tahimik ah, na parang ninja sa gabi. Bakit? Kasi kapamilya, blood is thicker than flood water. Walang counter-ebidensya mula sa palasyo hanggang ngayon. Walang audit report, walang investigasyon na independent. Ito'y red flag. Mga kabataan sa Japan at New Zealand, habang kayo'y nag-i-innovate sa tech, sila'y nag-i-insert sa budget. Ngayon, mga, bakit pro-Zaldy tayo ha? Hindi kasi siya perpekto. Oo, sagot siya pero siya'y nagiging hero ha, sa pagbubunyag tulad ng Snowden o Assange. Whistleblowers blowers ay hindi santo, ha, sila'y tagapagligtas ng demokrasya. Sa Pilipinas, kung walang tulad niya, ha, lalong-lalo na sa katiwalian. Implication, kung totoo ito, maaari mag-resign si B B M o worse, martial law ulit para itago. Para sa inyong mga kababayan sa Hong Kong na lumalaban sa authoritarianism, ito'y warning ha, ang corruption ay gateway drug sa dictatorship. At sa Canada na may strong rule of law, bakit hindi natin gayahin, suportahan natin si Zaldy sa pamamagitan ng shares, petitions at prayers kung mana- mananampalataya kayo.
Ano sa tingin nyo mga kawok? Comment down below. Hashtag suportahan si Zaldy uh, o hashtag hindi babe. No? Si B B M pagdating ng eleksyon twenty twenty-eight, baka i-platform niya, vote for me, I expose my own scandal. <laughs> Wala na yatang Marcos na magiging pangulo ng Pilipinas. Okay mga kawok, ay nako, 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 nako. Mm. Mga kawok, bago tayo magtapos, shout out tayo sa mga O F W sa United States, lalo na sa California at New York. Salamat sa inyong remittances na nagpapatakbo ng ekonomiya, pero deserve nyo ang clean government. Sa Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao, mga kabataan sa streets ng Manila o beaches ng Boracay. Kayo ang future, huwag kayong matakot magsalita. Sa Canada, Toronto at Vancouver, panatilihin ninyo ang fighting spirit laban sa injustice. Sa Australia, Sydney at Melbourne, ah, kayo'y parang kangaroo. Malakas ang sipa sa sistema. Sa United States, ah, United Kingdom, ah, ay talagang London, fog o hindi, ha, liwanagin ninyo ang katotohanan. Sa Italy, Rome's ancient ruins reminds us, empires fall on corruption. Sa Germany, Berlin's Wall ay bumagsak. Gawing ganon ang walls ng katiwalian. Sa Japan, Tokyo's efficiency, bakit hindi sa gobyerno? Ah, natin ha, sa New Zealand, Kiwi power sa clean politics, at sa Hong Kong, laban pa rin kayo. Para sa lahat ng mga O F W at kabataan, kayo ang tunay na bayani. Subscribe na mga kawok para mas marami pang ganito. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan. Mga kawok, sa huli, ito'y hindi tungkol sa B B M o Zaldy. Ito'y tungkol sa atin, ang bayan na dapat hindi mabaha ng katiwalian. Salamat sa pag-tuning in ng ilang mga minuto, ay i-like na, i-share na, at maging bahagi ng pagbabago. Hanggang sa susunod, ha? Mabuhay ang Pilipinas!